Tree. Ang labnog ay may scientific name na Ficus septica. Makinis at makintabang texture ng dahon at mapapansin ninyo na kung saan may tibig ay mayroon ding tumutubong labnog o Ficus septica. Edible ang kanyang bunga at may dalawang uri ng bunga nito. May juicy at matamis at mayroon din dry at matabang na bunga. At para sa inyong kaalaman, ang labnog ay nasa Philippine List of Medicinal Plant. At ating alamin ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. Mainam na gamot sa lagnat sa pamamagitan ng pagtapal sa noo ng dinikdik na bahagya sa dahon at iwasan na huwag itong mapunit dahil ang dahon ng labnog ay may malamig na aura na madali niyang naa-absorb yung init sa katawan ng tao na nakakaranas ng mataas na lagnat. Gamot din ito sa rayuma o arthritis sa pamamagitan ng pagtapal ng dinikdik na dahon sa affected area ng katawan. Nagpapalusog at nagpapalakas din ito ng immune system ang pagkain ng bunga o prutas ng labnog dahil sa taglay nito fiber at vitamin C. Tumutulong din ito sa pagsulong ng regular na bowel movement. Ang pag-inom ng pinakuluang dahon at ugat ng labnog ay gamot sa diarrhea, malaria, sipon, ubo, at stomach problems. Gamot din ito sa masakit na ulo sa pamamagitan ng pagdikit sa noo ng talbos ng dahon ng labnog.